Hi, ma'am! Good day! Welcome to sa Mother Base.
Wow, babe! Ang gaganda naman dito! Ang ganda! <laughs> Wow, babe! Ang ganda dito! Ang gaganda, oh! Oh, ba't nakasimangot ka na naman?
Paano kasi? Ako na lang palagi bumibili ng laruan mo eh.
Bakit, babe? Ano bang gusto mo?
Gusto ko kasi bunny. Ayun oh.
Uy, be gentle lang, ha?
Anong gentle-gentle?